Tayo ngayon guys ng serisa.
Hi mga manay, nung anihan nga pala, pumunta kami sa uma. Meron ditong prutas, tinatawag na serisa. Sa English, tinatawag itong Governor's Plum at sa Tagalog ay kulumpit. Ang dami niya nga pala guys, bunga, buti na lang hindi pa kami naabutan ng ibang bata. Charot! Nakakatawa guys kasi abot kamay lang sila. Masasabi mong hinog na ito kung kulay maroon o kaya pula na. Matamis siya guys kapag hinog na. Itong nakuha namin medyo green pa. Pero don't worry, may magic tong serisa. Pag hindi pa siya gaanong hinog, kailangan nyo siyang kurot-kurutin or pisil-pisilin hanggang sa lumambot. Tapos, mawawala na yung pakla. At pwede mo na itong kainin. Comment down below kung nakatikim na kayo mga manay. Ganito nga pala mga manay yung laman niya. Malambot at matamis ang laman niya at may seed sa loob. Tinikman na nga namin ang unang mga harvest namin. Meron siya big and small. Huy, iba yun. Nagulat kami guys kasi meron dumating na itim na baboy. Tapos ang laki niya. Ay, maliliit yun. Mga manay, medyo marami na yung nakukuha namin. Dami din nga pala kaming mga kinuha mga manay kasi ibibigay din namin sa mga ibang bata. Ayan, papalapit na naman sa amin yung itim na baboy. Sinabi ko nga kay Iti na bilisan na namin umakyat kasi baka habulin pa kami. Ang galing ni Iti, napuno niya na yung damit niya. Mapupuno rin ng dagta. Ay, may makukurot. Yan na nga ang sinasabi ko, nang umakyat kami, umakyat din ang itim na baboy. Matalino yarn. At ayan na guys, papalapit na sa amin yung itim na baboy pero si Iti nasa baba pa rin. Sa sobrang takot namin, napaakyat na nga kami ng puno. Ang nakakatawa pa guys, <laughs> hindi pa kami kasya sa puno. Nagkanda hulog-hulog na nga pala dyan guys si Iti at yung mga serisa niya ay natapon na. Hindi na nga dyan makaakyat si Iti. Gutom na yata tong baboy kasi palay na ang kinakain. Kayo guys, naranasan niyo na din bang umakyat sa puno? Sa pangalawang pagkakataon, nahulog na naman ang serisa ni Iti. Kami na nga lang dyan ni ate ang natira sa puno. Kayo guys, anong na-experience niyo nung nangunguha din kayo ng prutas? Share niyo naman sa amin mga manay. Thank you for watching. Sa susunod ulit. See you on our next vlogs mga manay.